Buntag, mga ka-farmers, update ta sa atong RC402 D6 area, mga KALABZ. Mao din itong gi spray ni Papang og para stem borer siya og tiyangaw. Ayan, nindot na kay ang bunga, mga KALABZ. Ayan, pas kanindota sa bunga, mga KALABZ. Nindot jud kayo ang jid. O, di ba? Pas kanindota sa jid, mga KALABZ. Sinaw pa sa ako mga KALABZ. Ingani kanindot ang jid. Ayan, ingani jud siya kanindot na sa humay RC402. So thank you, Lord. Naulian na siya, mga KALABZ, ug nangawala na gyud ang mga tiyangaw. Ug ingani na siya kasinaw. Glory to God. Thank you for watching. Happy farming, mga KALABZ. Love, love ang all.